Buksan natin yung guys, yung parcel namin na dumating. Pabango to guys. Mahilig sa pabango ang aking mga anak. Kaya, pare kami naubos na yung mga pabango nila. Nag-order na naman sila. Ka-order ko lang, ka-order lang nila nito isang gabi. Wala pa, kahap, ano, isang gabi na, no?
Mm.
Ang bilis lang mag, ano, dumating. Lo. Ito yan guys, oh.
Wow.
Ayan yan guys, oh. Yan ang aming parcel. Ito yung binili ng dalawang anak ko, pangbaon nila sa school. Mahilig kasi kami guys sa pabango. Kaya mga anak ko bumibili ng ganitong mga pabango. I-try natin guys. Ang ganda ng ano nila. I-ano natin. Ay, talagang nakaano siya. Nakasarado. Ito okay siya, oh. Kasi may mga ano sila.
Sealed.
Oo.
Naka-sealed siya, guys.
Ano, oh. Diba? Ang ganda kaya, oh. Gising pa yung, ay, tulog pa yung aking bango, bango. Hmm.
Ano amoy, ma?
Bango.
Oh, guys, amoy ano, guys? Cologne.
Parang, amoy baby ka. Yung alam mo yung ano. Ayan, bango talaga siya, guys. Anong kapangalan nito, nak? Lavender?
Yes.
Ito naman.
Laven, lavender, lavender in sandalwood.
Ito, almond blossom.
Blossom.
Mm. Yan. Bango to, guys. Blossom. Ito kaya.
Ano, ma?
Hmm, bango din.
Bango ah.
Bango siya, guys.
Ano lang siya, guys, di siya matapang, guys.
Ano siya yung mild lang yung amoy niya.
Yes.
Yan. Ito yung ano niya.
Di masakit sa ilong, guys.
Oh. Mahilig yung mga anak ko dito. Sabi ko, huwag kayo magpabango ng sobrang tapang sa sa ilong.
Yes.
Kasi, sila mahilig sa pabango. Ako, hindi ako mahilig sa pabango. Yan. Mga anak ko lang, guys, mahilig sa pabango. Ito po yung aming order. Saka ito. Ayan. Ang aming mga order. Ito, parehas lang din sila. Maliit lang siya, oh. Yan, mabango siya, guys. Parehas lang ito, guys.
Hello, guys! Ito po yung binili ni Mama sa amin na pabango. Ito po yung malaki, dalawa. At saka po ito yung maliit. Para ano po, dadalhin po namin ito ng kapatid ko po sa school. Tapos ito naman po malaki, pwede po namin ipang ano to sa pang alis po namin o pang school po namin. Ito po, mga nabili namin. Yan po. Salamat, Mama!